So ayun, magandang magandang hapon sa inyo lahat mga katotski. Welcome back sa ating YouTube channel. Bale, nandito nga pala tayo ngayon sa tabing dagat oh. Ayan. Ayan. Medyo maganda yung ano rito ng dagat, kaya lang maano siya, maalon. Ayan oh, tingnan niyo mga katotski oh. Ayan. Ayan, bali yung mga kasama ko parating na sila dito. Nauna lang ako rito, tiningnan ko lang to dito sa area na to kasi maliligo daw sila. Tingin ko hindi sila makakaligo kasi malakas yung ano rito, yung tawag nito, yung hangin. Saka malamig. Kaya yun, baka di na maliligo mga yun dito <laughs> pag nakita nila. Maganda dito pag ganitong ano, pag ganitong oras. Yan, kasi hindi na sa ano, hindi na sa masyado mainit oh. Yan. Ang problema lang, medyo ano na yung mabato lang siya. Dito banda, medyo maano lang yung mga bato. Matatalim. Kaya mahirap maligo din. Ano kaya ito? Ayan oh. Parang muhon. Ayan. Parang muhon style. Sarap dito magtambay pag ganitong hapon. Ano na sila oh, sila kuya oh, maglalaot na. Dalawang bangka ang dala nila oh. Ang taas ng alon. Oh. Oh. Ayan ang mga kasama ko. Maliligo sila? Tingnan na natin makakaligo sila. Oh, may dala-dala sila mga ano. Maliligo kaya? Maligo daw sila? Ano, tugnaw na?
Ha?
Tugnaw. <laughs> Ba?
Na, ligo na.
Maligo mo? Lantawa ba kung makaligo ka mo? So, ayan, bali.
Oy! Ako lang, ako lang.
Maliligo daw sila, maliligo. Ano kaya sa mga bato ah? Medyo mabato dyan.
Tugnaw.
<laughs> Hindi ko maligo. <laughs> So ayan. Ano, maligo?
Anak ko ligo.
Ikaw, ye. Maligo ka?
Ligo kayo. Tara, ligo tayo. Kakaligo ko lang.
Doon kayo, oh. Mababa ba yun? Ay, may coral reef doon.
Uy, magtsinilas ka. Magtsinilas ka, hindi, Amy.
Ay, may kimba diha, oh, nahan.
Magtsinilas. Ah, palit ka mo muna. Palitan ka mo ni...
Kay Carmen, may kimba diha. Kimba.
Kasi mapunit na yung mo ano.
Buhay, chinilas.
Ah, palit ka mo tsinilas, oh. Ara, matsinilas man isa. Ah, palit ka mo tsinilas. Palit ka mo to. Kay, nato tsinilas mo.
May chinilas.
Ara, palit ka mo tsinilas, day.
Ah, isa may kon.
Si hindi, may kaya tsinilas ba? Si maputol ba? Ito yung mga nasuksuka, oh. Yung kay, ano.
Wa, wala ito, hindi nabantayan.
Ayaw mo sa dako, sa layo kayo, ah. Kay, oh. Dili ko, tugnaw kayo.
No, oy, hangin pa.
Hangin man. Oh, mga cellphone nyo. Wala kayong mga cellphone dyan. Oh. Masarap, masarap dito pag, ano talaga, pag mga alas 4 ng hapon. Eh, yung problema lang dito, malalaki yung mga bato. Ito yung hinahanap ko na ano eh, ito. Yung, ano ba, yung tawag nito, yung sikat-sikat. Kaya lang eh, walang laman. Mamaya, lalamigin na yan sila. Lalamigin na yan sila mamaya kasi maano yung hangin eh. Naglayo naman sila. Diri na sila kayo na. Tuwa na sila dito.
Paano sumapasok?
Ha?
Paano sumaot?
<laughs> Hoy! Dito kayo! Layo-layo nyo na. Ang layo nyo na. Dito kayo kanina. Ang layo nyo na. Oh. Andito yan eh. Nandito yung chinilas nyo. Si GR, hindi ba nagchinilas si GR?
Tugnaw no?
Ha?
Tugnaw?
Okay, no?
Ha?
Wala na.
<laughs> Karon sila kurog-kurog na sila karon. Lagi ako naligo kay tugnaw.
Mga kuha na yun.
Asa man nakasili?
Mga ato na. Padung.
Sa inyo? Atong ano ang tawag sini ang
Wa na. Layo na kay itong Balamban.
pero sa inyo lang lapit.
Kuan, mga, oh, for example, mosakay kag Transco. Plite ra kag kuan, 20.
20 plite.
20 ra plite.
Galing kay layo man gikan diri namin may service eh.
Dito?
May service ka ba dire? Eh, pwede ka maligo. Layo man to pa to sa Balamban.
Dito yun ko. Kasili. Ya, di pa yung bato kay dito may bato, di ka mo lang ko, kupot yung ka.
Kasili. Ari batuhon man no.
Laom naman.
Pinto man eh. Ha?
Dito.
Oh, semento no. Wala mga tsinelas do.
Gani. Laom naman dito.
Ara na sila oh. Gal dili ka mo gay na oh. Dira mo gay na. Nakaabot na kamo dito.
Oh, ito.
Hindi ko nakaabot man. Nakaabot na to sila oh. Wala man ano. Ha? Wala. Hunasan natin siguro.
Ulasan na dire. Dagan dito pangin dire.
Ah, dagan dere. Ingon ko na. Te ano? Kamusta ang paligo? Ha?
Kasi sini ang Kasi.
Ha? Di, simento mo na.
Sabi sa sugat.
Oh. Then.
May sugat ka? Paano yan? Hindi ko alam. Kaya ka sa bato? Oo. Hindi ako.
Ato na tabugsay pod, tabugsay.
Ah, ito
Asa ang bugsay?
<clears throat> Kato ay katong naay tower.
bugsay. Ay, ito
Ah, layo man to kayo oy.
Layo. Wala.
Layo to kayo, kinahanglan may service man kita dira.
Di island na.
Ay na.
Island na. Lapu-lapu.
Dire dagko kay mabato, sakit na di makasamad. Ay, okay, wala mo na samadan. Ligo ka pa, be. Ligo ka pa. Ha? Dili na.
Masamaran na.
Tara, Je. Je.
Wala ka nagtsinilas. Ano siguro? Wala. Wala man sa nagtsinilas. Imo, ya. Saan ba yan?
Sa bato.
Oh.
Ilang beses ako natapilo.
Ah.
Natalisod.
Lagi na umoto na.
Dagko magkayo balod, oy. Baskog ang balod.
Dito ta daw di bato. Patong.
Asa man?
Oh.
Ah.
Roy.
Dalom na dira.
Di na dalom.
Ayaw kay dalom na tara.
Mabaw na siya na bato. Pero basta, pero sige kasama diya kay maana man imong tiil.
Oo. Pero namin ni tani kung hunas ba? Namin bang hinas?
Ha?
Ang kwarta yata ni mama.
Pila?
100.
May 100 magina naghatag sa akon.
Ako yun.
Oh, basa gani oh.
Asa na tagal ko?
Nahulog?
Kaya nga oy. Pero dito isda to.
Ah, uli na kami kay hapon na.
Tara, naniwakwak diri.
Oo.
Kasamina kayo.
Na, mga classmate na ko na sa una.
Asa man? Oh, ano mga babae?
Oh.
Di ba sila kaila sa imo?
Change naman sila god.
Kaya,
Okay.
Di na po dagat ba?
Okay lang. Kasili.
Oh, Balamban.
Sa ila ko Balamban.
Balamban.
Sa ila ko no dito. Budlay man to kayo kung wala ka service, gikan dire.
Gani.
Kinahanglan may service good ka.
Kuan po to, bukid. Murag ka makato na masulod, dapat kay sudlon.
Oh, kanang maraman.
Gamay na po pero dalan ba?
Oh, wala na maglakaw.
Una.
Pero ano sa balas.
Ha?
Balas.
Dili kuan man kanang spring ba spring.
Kanang kuan tuloy. Spring ba?
Ah, spring. Ah, bugnaw ginasa gikan sa
Gikan sa babaw.
Bugnaw kayo.
bukid.
Bugnaw niya kanang
Lawom pa jud kayo.
No.
lawom kayo. Dili bugnaw. Dara pa yung mga kuan po, tinda dito sa dapit sa kuan.
May
Yung mga tinda.
Na ito yung mga tinda, dapit sa tubig.
tinda.
Mga balik, mga kuan.
Baligya, dapit sa tubig ra. Ay, paluto pa diha. Nara diha sila.
Ah.
Ang ila ganing kuan ito, ilang mga coke, ginapambutang raman nila sa kuan, sa tubig.
Oh. Bugnaw ra man.
Ang mga ito sa tuburan ay kuan no, sa tabi sa tuburan ay di, tuburan. Tama. Dili katong white sand gud ba? Sa north.
Daghan man.
Maganda kayo. Siquijor.
Siquijor.
Palit ang lagbuso.
<laughs> Tara na.
Dito sa Inubaan.
Ah, layo kayo to.
Ayo kayo. Ay, kato bitaw giliguan na mo pagkamatay ni Juan. Dito ito ba?
Oh, sa
Ay saan tanan ba? Baway na lang.
Sa Cavite na lang ka. <laughs> Oh.
Nai. Kung magbakasyon.
Hmm. Aray, no. Nag-iisip na sila ng ano, paliguan nila oh, sa bakasyon. Tara. Lakaw na ta.
Tara.
Kay hapon na. Mulakaw pa ta draw.
Kuya, ikaw talaga ito.
Oh.
Oh, flashlight mo.
Magano ka mo kay daghan dira mga ano ba? Kahoy-kahoy.
Four?
To, lakad na.
Uy, dyan.
Lakaw na. <laughs> Oh, may turok yung likod oh. <laughs> Parang mga ano ta dre oh. Mga NPA.
Labad na una ko man.
Hindi, wala na masyado magagi eh, no?
Oo.
Ano kay hindi na masyado ano, limpiada ba? Ayan o, mga kakatotski. Medyo masukal na yung daan dito. Yan. Balik karon na. Maglakaw na lang kami pa pauwi. Yan. Hapon na kasi kami pumunta. Kaya ganito, nagmamadali kami umuwi kasi abutan ng dilim ba. Daan. Dakuan mga mangga oh. Oh, dagko bunga oh. No? Dagko kay bunga.
Mangga ganin si tao, katong ning aslong kayo.
Ha? Karabaw?
Oh.
Oh, hindi mo na makita. Pero dagko kay bunga no. So ayan. Oh, ayan sila oh, naligo sila saglit lang, mga kalahating oras lang. <laughs> Kalahating oras nagsaya. Alain, ano yan oh? Laki ng bunga oh. Ano yan, niyog?
Ano? Uy,
<laughs> Tingnan ko lang. Oh, ang galing oh. Ang galing ng bunga oh.
Ako, pwede ba yan na ito na mo ang sanga?
Sanga? Oh? Ano ba yan oh? Ayan oh. So ayan, mga katutski, bali nandito na tayo sa amin no, papasok. Bali namitas tayo ng malunggay doon sa dinaanan natin no. Marami malunggay doon eh, na sa tabing highway.